Mga daredevils na namatay habang ginagawa nila ang kanilang stunts. Marami pa ring mga tao ang gumagawa ng mga di karaniwang bagay para isagad ang limitasyon ng kanilang adrenaline. Ang adrenaline, para sa mga di nakakaalam, ito'y isang uri ng hormone na biglang lumalabas at humahalo sa may dugo. At ito'y nakakatulong sa iyo para maging handa at alerto ka ng mabilisan sa mga hindi inaasahan o napakadelikadong sitwasyon. Pero kalimitan, ang mga nagpapasagad ng adrenaline ay sila pa kalimitan ng humahantong sa kamatayan. Kaya naman sa video na ito, tignan natin ang mga taong namatay habang ginagawa ang kanilang mga stunts. Siya si Wu Yongning, 26 anyos, kung saan nagpe-perform siya ng mga stunts sa mga rooftops. Oo, napakatataas na rooftop ang tinutukoy ko. At ginagawa niya ito nang wala man lang kahit anong uri ng safety equipments. Bago siya namatay ay nakapag-share pa siya ng halos 300 video ng video stunts niya. Ang pinakahuli niyang naging performance na siya namang tumapos sa kanyang buhay ay nangyari sa may tuktok ng 62-story skyscraper sa China. Sa video kung saan bago mangyari ang trahedya ay makikitang nagpo-pull ups pa siya at ang nakakalungkot ay nakabitaw siya nang di niya na maangat ang katawan niya habang nagpo-pull ups. So bakit niya ba kasi ito ginagawa? Ayon sa New York Post ay para sa pera. Oo, may mga nag-offer kasi sa kanya ng $15,000 o kulang-kulang 825,000 pesos para magsagawa ng mga daredevil stunts. At kinakagat naman niya ang mga alok para makaipon siya para sa nalalapit niyang pagpapakasal. At ngayon, ayon naman sa Daily Mail, ang lalaking may pangalang Kylie Stocking ay sinubukang gayahin ang napanood niyang stunt sa may YouTube noong Marso 2013. Ang ginawa niya ay nagduyan siya sa taas na 110 foot sa may Corona Arc sa may Utah. At sa pagkatalon niya, di niya natansya ang haba ng taling ginamit niya, kaya naman sa halip na dumuyan siya ay pumalo siya sa lupa. At ang lakas ng impact ang siyang pumatay sa kanya. At ngayon siya naman si Valery Rozov, isang Russian base jumper. Sinubukan niyang talunin ng The Seven Summit. Tumatalon siya sa pinakamataas na taluktok sa bawat isa sa 7 kontinente habang nakasuot lang ng wingsuit. Ayon sa IBT, si Rozov ay nakatalon na sa may Ulvatana sa Antarctica at nagawa niya ding tumalon noong 2009 sa tuktok ng isang aktibong bulkan. Nakamit niya ang world record bilang taong tumalon sa pinakamataas na taluktok gamit lamang ang wingsuit. At nakamit niya ang record na ito nang tumalon siya sa tuktok ng Tibet na may taas na 23,688 foot. At pagkatapos nito, muli na naman siyang gumawa ng kakaibang record. Pero sa pagkakataon na ito, sa taas lang na 22,000 foot. At ang nakakalungkot dito, kung ano pa ang mas mababa niyang tinalon ay doon pa siya namatay. Pagtalon niya'y nag-crash at pumalo ang katawan niya sa mga talampas at naganap ito sa may Eastern Nepal.
Sa kabilang banda, ito naman ng bantog na base jumper na naaksidente during stunt. Siya si Dean Potter at si Graham Hunt. Namatay silang pareha sa may Yosemite National Park nang tumalon sila mula sa pinakatuktok nito habang nakasuot lang ng wingsuit. Nag-crash sila sa mga batuhan dahilan ng kanilang pagkamatay. Malinaw sa sinapit nilang dalawa na ang matagal na karanasan o experience ay hindi katibayan para masabi mong ligtas ka na sa lahat ng kapahamakan. Bakit kamo? Si Potter ay halos 20 times nang tumatalon sa ganong taas at parehas sila ni Hunt. Pero ang ending, napahamak pa rin sila sa bandang huli. At ngayon, balingkwas tayo ng konti. Ang free diving ay isa ding diving na version ng free climbing. At madalas ginagawa ito ng walang safety equipment. Kaya naman milyong ulit itong mas delikado kumpara sa merong suot ng mga equipment. Ayon sa ABC News, humigit kumulang 2% ng population ng mga free diver ang namamatay taon-taon. At ito'y 100 deaths sa kada 5,000 na divers. Noong 2002, ang free diving champion na si Audrey Mestre ay sinubukang i-break ang world record dive sa lalim na 531.5 feet. Okay naman sa una ang lahat, pero nung papaahon na nga siya, dito na nagkaroon ng problema dahilan ng pagkamatay niya. Ayon sa Miami, ang sanhi ng pagkamatay niya ay equipment failure. Ang no limits free diving kasi ay ang air tank nila ay nilalagyan ng balloon para nga naman mas mabilis makaangat ang diver pabalik sa ibabaw ng tubig. Pero ang problema, ang air tank niya ay walang sapat na hangin para palobohin ang balloon. Ang resulta, hindi siya nakaahon agad. Grabe, no? Ikaw, magkanong halaga ang kailangan mo para gawin mo ang isa sa mga ginawa nila? Comment down below.